Huwag gamitin yung yabang. Dapat talino. Kasi ang yabang kadalasan dyan tayo napapahamak. Good morning sa lahat, saang panig man ng mundo. Ngayon ay ang pag-uusapan natin is paano po natin gamitin ng tama ang ating mga kinikitang pera dito sa abroad. Based of my experience noon, ang gusto ko talaga ay magandang bahay. Mapatira ko yung magulang ko sa magandang bahay. Hindi ko iniisip kung makakaipon na, kung paano ako mag-ipon ng pera. Kung paano ko makaipon ng madaming pera. Hanggang dumating sa punto na nawala na yung aking magulang na pinagawan ko ng bahay. So, ang bahay guys ay pag yan ay hindi siya kumikita, siya po ay responsibilidad, problema, at siya ay liabilities, hindi po siya asset. Kasi hindi siya kumikita. Ang asset lang po, yung kumikita na pera is yung tulad ng mga apartment o bahay na pinapaupahan. Yun po yung asset. So tayo mga OFW, kung nagpapagawa tayo ng bahay para sa ating sarili o para sa ating pamilya, yan po ay problema. Bakit? Lalo na doon sa Pilipinas. Sa Pilipinas ay laging may bagyo. At laging bawat bagyo, may chance na masisira yung bubong. So, bawat sira ay paayos. So, wag niyong ubusin ang pera niyo sa pagpagawa ng bahay, pagbili ng sasakyan. Magtira kayo ng pera, kalahati na sahod doon sa, kalahati sa sahod niyo, kaya kailangan i-save niyo sa bangko. Huwag kayong maniwala na ang pera niyo na i-save sa bangko ay useless. Paano nagiging useless ang pera na nandoon sa bangko? Kahit kumikita lang siya ng 1% a year, at least sigurado. Kaysa maniwala ka at kung may mga tao pang magsabi sa'yo, mag-invest kayo dito, malaki yung kikitain nyo, malaki yung ginansya mo sa puhunan mo. Huwag kayong maniwala. Kung mayroon na kayong maraming pera, na savings. Kung hindi nyo kailangan yung pera nyo doon sa savings, i-time deposit nyo. Kasi sa time deposit, mayroon siyang 4% interest annually. Kada tuig nga lang, kumikita siya ng 4% at mayroon siyang 20% withholding tax. At least siya sure. Kung malaki na talaga ang savings nyo sa bangko at kaya nang bumili ng isang bahay, ibili nyo ng isang bahay. Halimbawa, sa isang subdivision, ibili nyo at papaupahan nyo. Pero, take note, pag kayo ay magpagawa ng bahay o bumili ng bahay para paupahan nyo, kailangan nyo pa rin ng maintenance kasi ang bahay ay nasisira at mahal ang labor at mga materyales. So yun lang po, wag nating ubusin yung pera natin sa paggastos ng mga pangarap natin. Dapat titingnan natin ang kinabukasan natin dahil hindi tayo habang buhay dito sa abroad. Lalo na dito sa Israel, one time lang dito. Wala nang second time. At doon sa Middle East, ang age limit doon is until 42 years old lang. Kung ex-abroad ka, pwede kang 46 years old. So, sa mga more than 46 years old, hindi na pwedeng mag-abroad sa Middle East. Kaya, isip-isip, guys, huwag gamitin yung yabang. Dapat talino. Kasi, ang yabang kadalasan dyan tayo napapahamak. Okay lang kahit sabihin sa atin ng mga tao na, ay, ano, madamot siya, hindi siya marunong magpahiram. Guys, tandaan nyo, mabait lang yan tao na yan kasi hihiraman ka niya. Pero once na napahiram nyo na siya, aawayin ka na para hindi mo na siya masingil. Yun ang realidad. Hindi man lahat, pero based of my experience, sobrang close ko, pamilya ko pa, pero nung siningil ko na, ako na yung pinakamasama sa lahat ng nakilala nila pagkatapos kong napautang. So be wise at mag-ingat po ang lahat. Bye-bye.